So ituturo ko sa inyo yung way papunta doon sa rentahan ng bicycle. Ito yung Taipo Market Station. Doon is exit B. Ito exit A. Exit A three. And turn, turn right lang kayo. Kahit doon mag, kahit doon kayo mag-exit sa exit B, turn right lang din kayo. Tapos madadaanan nyo to, yung Snack Express. Diretso lang kayo doon. Diretsuhin nyo lang tong hallway. Tapos, makita nyo na yon. Malalaman nyo lang na ganon pag ma makita nyo yung seven eleven tsaka yung K F C, katabi lang nun, napagitnaan nun. So doon, papakita ko sa inyo. Dire-diretso lang tayo. Kasi maraming nagtatanong. Minsan tumatambay ako dito sa harap, maraming nagtatanong. So maganda din kasi mag, ano, mag-cycling dito. Nagre-rent ng bicycle. So, doon sa waterfront ang magbike. Nagtanong ako, nagtanong na ako actually kung magkano. Grabe, ninety dollars na per bike. Tinanong ko kung i-, anong ilang oras. One day na daw yon. So, ninety dollars. Noon, fifty dollars lang sa totoo lang. Noon pa kasi yon. <laughs> So, ninety na. Ayan. Dire-diretso ka lang naman.
Keep watching lang guys kasi nagtanong talaga ako dun sa ano sa nagbabantay kung magkano yung rent ng bicycle. Ito rin yung isang hilig ng mga Chinese dito tuwing weekends. Nagbabike sila kasama yung family nila, yung mga anak nila.
Ayan. Ayan. Ito.
Pwede kayong pumunta dito at mag-rent uh, tuwing day off nyo pag walang trabaho.
Ayan o, maraming nagre-rent ngayon.
Ikot-ikot lang.
How much the rent? How much? If one bicycle, how much? ninety? How, how long? One day? Okay. Mahal na ngayon. Noon guys, fifty lang. Ngayon, ninety dollars na. Ayan o. Ayan. Mas madali kasi mas malapit sa M T R. Meron din doon sa unahan, pero dito yung pinaka madali kasi galing dito pwede ka na magbike sa M T R. Malayo pa kasi yun doon eh, yung sa waterfront. Doon yan sila pupunta. Ang galing.
Oh, yung iba nagre-rent lang ha, maghapon na pag gustong umikot sa Taipo. Pero ingat din kayo kasi may mga may mga way na hindi pwedeng mag-bicycle, baka mahuli kayo, maka-fines pa kayo, maka-penalty. So ingat din. Hindi basta-basta na magba-bicycle ka lang kahit saan dito. May mga may mga area para lang, may mga lane para sa bicycle.